Nagsimba muna kami guys bago ang New Year's Eve. Nagpasalamat sa mga blessings.
Happy New Year!
Happy New Year everyone! So bago ang lahat, nagdasal muna kami. Nagpasalamat sa lahat ng blessings, sa lahat ng pagkain na nat- pagkain at mga natanggap na mga blessings last year twenty twenty-three at mga matatanggap pa na blessings sa susunod na taon, twenty twenty-four. So, ayun na nga guys, kakain na kami. Ang daming pagkain. So, i-enjoy namin yung aming lechon. Kala mong sarap ng lechon, no? So, yung lechon na yan, sponsor, sponsor yan by our sister. Kasi wala yung sister namin, nagbabakasyon siya sa India. So, bago siya umalis, binilang kami ng baboy para ipalechon namin. <laughs> So, pinagkaguluhan namin yung lechon. So, sobrang laki naman. So, hindi namin naubos. Konting-konting kain lang. Akala mo lang sarap na sarap pagka sa unang tingin. Pero hindi naman ganun ka. Sobrang sarap. So, ayun na nga guys. Nagutom ang mga persons at kumain na kami. Ang mga pagkain namin. Hindi ko na naipakita kasi hindi ko nakuha ng video masyado yung pagkain namin. Meron kaming pansit, pampahaba ng buhay. Merong spaghetti na luto ng mister. Meron kaming Shanghai, siomai na, na linantakan ng mga bagets. Yun ang gusto nila, yung siomai. Ang Korean talaga eh, no? Kaya lang, yung ginawa kong sauce, sobrang anghang, kaya hindi ko rin masyado nakain. Pero yung mga dalagita namin, mga talagang kinain nila. Kasi masarap, para sa kanila masarap yung sobrang anghang. So ako kinain ko, salad, bihon. So lahat naman kami nag-enjoy guys. Lahat kami nandito. Ang wala lang talaga dito ngayon, yung kapatid naming isa, dahil dalawa, dalawa namin kapatid na babae, sila lang wala. So lahat na kami nandito. Andito lang kami lahat sa aming bahay. So every year ganito talaga yung ginagawa namin guys. Dito kami lahat nag-celebrate sa bahay. So yung mga mga hipag ko, bayaw ko, Yung mga bahay nila sa tabi lang namin. Magkakapit bahay lang kami. Pero yung celebration pagka midnight, dito sa lo-, dito sa bahay, family house namin, sa bahay ng nanay at tatay namin, dito kami lahat. Para isang celebration lang. Tsaka para mas masaya ga, para mas masaya naman, 'di ba? So, yung pray ko lang and wish ko for this year, twenty twenty-four, sana laging masaya, sana more blessings to come, at most important thing is ano, yung good health naming lahat. Sana wala na nagkakasakit, yun lang naman yung lagi naming pray every year. And then, yun na nga guys. Sobrang nag-enjoy ka. Nag-enjoy kami sa mga pagkain. Wala na akong masabi. Sobrang haba-haba na itong video na ginawa ko. Wala man lang nagsasalita. So, binoise over ko na lang. Pero, naubusan na ako ng sasabihin. Basta yun na lang. Nag-enjoy kami sa pagkain. Nakikita nyo naman pa. Pa isa-isa lang yung pumupunta. Pero, na, unti-unti nauubos din yung pagkain. Dami kasing pagkain, guys. Pagka ganitong mga okasyon talaga, yung ang gusto mong magluto ng marami kasi nga New Year para, para daw yung pagpasok ng New Year, maraming blessing, maraming pagkain lagi. Yun yung sinasabi nila. Pero sana, sana naman totoo ganun. Pero alam niyo yung dami-daming pagkain pero hindi ka naman makakain. Yung pakonti-konti lang kasi naumay ka na. Ako, da, ano yung mga niluto ko dyan? Pansit, siomai, Shanghai. Parang naumay na ako. Parang hindi ko na alam kung makakain pa ba ako. So, yun, ang kinain ko na ng kinain yung lechon. Akala mo naman sobrang sarap ng lechon. Ang dami, ang laki ng lechon namin. So, ayun, hindi rin lahat nakakain. Tinatamad na yung iba, yung iba mga busog pa. Kasi kumain pa kami ng mga, before kami nagsimba, eight o'clock. Ayun, kumain pa kami. So, ayan, hindi na tuloy kami masyadong makakain. Pero kaming mag-asawa, tingnan nyo naman, kanina pa kami sa lamesa, hindi na kami nakaalis-alis. So, mga dalagitan naman, papika-pika lang sila, mga nagda-diet. So, sa akin, hindi uso ang diet. Gusto ko magpataba. As you can see naman, panay kuha ko ng pagkain. At si batang umiiyak kanina, ang aking pamangkin, ayun, nakain na rin siya. Grabe, sobra tong mga batang to talaga pagka may time talaga na nag-aaway sila. Pero at the end of the day naman, nagkakasundo rin. Yun. Ganun yung New Year namin dito sa, sa probinsya, guys. Happiness naman ng mga persons. So, ayun lang guys, wala na akong masabi. Tama na itong mga ano ko, sinasabi ko. Wala nang kabuluhan yung mga sinasabi ko. Basta sana this year is more blessings to come, good health, and happiness. Yun lang naman. Habang buhay tayo guys, i-enjoy natin yung buhay natin at ipakina, ipakita natin yung kahalagan ng ating pamilya. Yun lang naman yung laging mahalaga. Laging Magmahalan, huwag mag-away-away, at laging masaya. Enjoy natin ang buhay hanggat buhay pa tayo. Hanggat andyan yung parents natin, i-enjoy natin yung buhay natin, i-enjoy natin yung lagi natin silang samahan hanggat andyan sila. Para kasi pag wala na sila, hindi na natin maibabalik yung panahon na yon. So, mi- minsan lang yung mangyari sa buhay natin. Kumbaga, walang rewind-rewind sa buhay. Hindi naman totoo yun may rewind. Walang rewind talaga. So, hanggat andyan, show our love, our respect to our parents, sa ating pamilya, pagmamahal. So, yun lang guys. Yun lang nasasabi ko. Happy New Year to everyone and enjoy the year of twenty twenty-four. Sana more blessings to us lahat and peace on earth, on the world. <laughs> Wala na akong masabi guys. So goodbye. Happy New Year! Akala ko tapos ng aking voiceover. Hindi pa pala. At ang dami pang kumakain. Kanina pa ako dito. Kanina pa ako kumakain guys, hindi niyo mapansin. So, halos lahat yata kinain ko na. Andito na naman, dumami na naman kami ulit sa lamesa. Kanina konti na lang kami, tapos dumami ulit. Mga nagutom ulit. So, ayun na nga, after eating, ayun, inuman na naman. Konting inuman lang naman and then, enjoy lang, enjoy, enjoy. Bonding, bonding with the family. So, ayun, ang mga pulutans namin, kung ano-ano ni pulutans namin. And then, may bagtit. Bagtit na nagsasayaw. So, ayan na nga guys, si Mister na bagtit na siya. Nakainom na kasi. Nagbagtit-bagtit na. So, ayan na siya. <laughs> Sumasayaw na siya. <laughs> Kung ano-ano lang. Nasayaw na siya. Kasi nakainom na at natobak na din. So, afternoon guys. Ayan na nga, nagsasayaw-sayaw mga bata, mga persons. So, ang saya-saya talaga guys. Ganito yung New Year namin talaga. Ganito namin celebrate ang New Year dito sa probinsya. Di man ganun karangya ang buhay, di naman ganun kaya kadaming handa, kadaming pera. Pero, at least lahat kami masaya. And then, lahat nagbibigayan. Walang damutan. So, kung ano yung meron nung isa, nagbibigayan talaga. So, ayan na nga yung aming pamangkin na kanina nag-iiyakan. Masaya na ulit sila. Bye!